Tama.
O ganito na lang. Ganito na lang, Francine. Ano ang kaibahan ng love team ninyo? Nawala yung iba.
Ayan na. Ito na to.
Organic. Wow.
Ay!
Wow!
Ay, organic!
Explain organic.
Hindi nagpapanggap.
Ay! Naku!
Hindi nagpapa?
Yeah.
Ah, hindi nagpapanggap.
So, sa true lang daw ang lahat.
Oo.
Hindi po kasi matagal na rin kami magkaibigan po ni Seth. I think malaking tulong po talaga yung friendship na meron kami. And para po sa akin, yun yung kaibahan po namin sa ibang love team. Marami naman pong love team sa magkakaibigan, pero sa dami po ng pinagdaanan ng friendship namin, it's on a deeper level. Yun lang po.
Gaano kalalim yung pinakamalalim?
Oh, friendship, <laughs> sabi ko na eh.
<laughs> Sa scale of 1 to 10, the highest is 10, ano yung pinakamataas na level na na-achieve ng friendship ninyo and why?
Tingin ko po nasa 10 naman kasi po may mga pag may pinagdadaanan ako na pagkukwentuhan ko siya, ganun din siya sa akin. So, merong pag, paano ba masasabi? Nagtutulungan. Yun po. It's more on meron kang nasasandalan.
Ganda, ganda.
Okay.
May follow up ako kay Bobby bilang
Yes, ma'am.